Ayun nga, kung may kasama tayong, ano yun, mayroon tayong pampro lang to. Nasa 240 yata bili ko nito. So mayroon pang mas mahal nito na mas matibay. Kailangan pinagtsatsagaan muna natin to. Basta ang importante, nakapruning tayo at napapaganda natin yung ating mga kalamansi. So magandang hapon sa ating lahat. Nandito ang inyong lingkod, walang iba si Kuya Larry. Ngayon ay marami na po tayong alam, marami na po tayong mga idea, mga technique kung paano natin alagaan ang ating mga kalamansi. Based on my experience, kasama yung ating mga mentor na matagal na rin nagkakalamansi, yung mga idea nila sinishare sa atin. Paano ba natin yun nakuha? Dahil pagpasok natin sa kooperatiba. Kasi ang kooperatiba guys, nung pumasok tayo dyan, iba't ibang mga farmers yung nakilala natin. Lahat po sila mababait. Siyempre, kung minsan may mga tupak, <laughs> hindi naman maiwasan yan. Pero talaga pong mababait, handang mag-share ng kanilang mga idea. Isa po yan sa nagandahan ko nung pumasok tayo sa kooperatiba dito sa Lakap Agri-Coop. Maraming may malalaking farm. Kung yung farm natin ay mas may malalaki pa, mas malalawak na hindi lang kalamansi yung mga tanim nila. Yung iba naman ay swinerte sa mga business, sa tourist spot. Isa yan sa mga, sabi nga niyan, swerte na hindi mo inaasahan. So dito naman sa atin guys, ang swerte naman sa atin, kahit hindi tayo umangat or kumita, pero hinangad din natin kumita syempre, kaya nga tayo gustong matuto. So bago tayo natuto, paano tayo nagkaroon ng kaalaman sa pagkakalamansi, ay maraming challenge at pagsubok. Ayun, na medyo hindi believe yung ating dating bossing sa ating binabantay na 2.9 hectare, walang believe sila sa atin. Sinisi pa tayo kasi pumasok tayo sa kooperatiba, di yung farm nila daw ay napabayaan natin. So, mga ganong tao guys ay wala pa kasi silang alam kung paano pag-farming. Kasi kahit ako, kaya nga ako pumapasok sa kooperatiba ay para matuto tayo kung paano ba natin alagaan ito. Tingnan niyo po yung result guys. Makikita niyo po na napakaganda. Natapron natin yon at kahit may malakas na bagyo ay hindi gaanong naapektuhan yung mga kalamansi natin dahil sa pagtatapron. So ngayon, makikita po natin dito, papakita natin sa inyo kung paano bang pag, kaya lang dito, hindi kasi ito natapro. Ay, dito kasi natapron na natin dito. Kaya may mga nakaangat pa, tatanggalin pa natin. Kagaya nito guys, mayroong natutuyo ng dahon, tatanggalin niyo po yan doon sa pinakawalang amag. Kasi ito guys, isa itong sakit na kapag napabayaan mo, ay pwedeng mamatay yung ating mga kalamansi. So ayan guys, inaalis natin yung ibabaw ng ating mga kalamansi para yung sunlight ay dito sa gitna. Tuloy-tuloy. Kasi yung gitna guys, aalisin natin. Ayan. Ayan. Ngayon lang kasi ako nag-vlog ng ganito na pinapakita ko yung kung paano pagtapron. Dati nung hindi. Kasi nga, hindi ko pa sinishare sa inyo kasi hindi ko pa alam kung positive ba yung pagtatapron. So ngayon ko lang na-realize, kaya sinishare ko na po sa inyo na ang pagtatapron ng kalamansi ay napakaganda. Lalo sa panahon ng sakuna, lalo na may mga bagyo, kung dumaan man ang malakas na bagyo, ay hindi gaano matutumba. Kung matumba o tumagilid man, ay pero ang kagandahan kasi guys sa tapron, i-share ko po sa inyo, lumalaki yung kanyang puno.
Hindi pataas, kundi yung kanyang puno, kahit mababa siya, yung pinakapuno niya ay malaki. So ibig sabihin, tumitibay yung kanyang puno. Kasi nga, yung nutrient na nakukuha na dapat sana doon sa pataas na sanga ay napupunta rin doon sa puno para tumibay. So yan siguro ang napapansin ko guys, kung bakit maganda ang pagkakaprune. So dati, nung araw, sa traditional na pagkakalamansi dito, pataas ng pataas. So ang nangyayari kapag may bagyo, napuputol, nababali, so sayang yung sakripisyo mo ng ilang taon na pag-aalaga ng kalamansi. Ipapakita ko po sa inyo guys yung ating mga tinaprune. Ayan. Ayan, ito na yung kinating natin. So ayan oh, makikita niyo yung gwapong-gwapo yung mga kalamansi natin. So, ayan. So ganyan lang po guys. Ito kasi yung mga matatanda na na. Ito kasi guys, pwede natin itaprune din yan. Kaya lang, medyo may bunga ngayon, sayang naman. So ang price pati ngayon ay medyo tataas. Ayan lang po muna ka-farmers, mga paraoma. So kulang-kulang 4 years natin pag-aalaga, pagsasakripisyo. Nagtatrabaho na tayo dito ng walang, may sahod din syempre. Kasi yung na-harvest natin dito, yun na po mismo yung binabayad ko sa aking sarili. Ako na mismo, ako yung amo, ako yung <laughs> employer, ako yung nagpapasahod mismo sa sarili ko. So sana guys, nakatulong itong ating video, maging kayo, hindi lang kalamansi, kung may mga target kayong negosyo, ipagpatuloy nyo po yan. Huwag magmadali, dahan-dahan, basta tuloy-tuloy. Yan lang, happy farming sa ating lahat.